Reportedly, walang nakukulong.
Ah, dapat po may makulong.
Wala pa. Wala pa.
Wala pa. Eh, dapat po may makulong.
Ah, ayon po sa kanila, no?
Eh, dapat may makulong dahil kapag walang nakulong na mga employer, dapat may makulong na taga-DOLE dahil hindi na ginagawa ang kanilang trabaho.
Kala ko ba ay kayo tutulong sa budget? Bakit kayo nag...
Tutulong ako sa budget, pero it doesn't mean na tutulong ako sa budget tapos maging tamad na sila.
nagpapa... <laughs> Okay.
So, I'll give them the budget that they, they, they ask, they require.
Ah, hindi naman po. Okay. To be, to be fair to them. Yes.
Uh, I'll give it to them full support. Pero kapalit niyan, gawin nilang trabaho nila para sa mga maliit nating kababayan.
Sure.
I would like to put in record as Vice Chairman of the uh, Committee on uh, uh, Labor, I am fully supporting one hundred percent the budget for twenty twenty-four for the Department of Labor and Employment. Ibig sabihin, walang kaduda-duda, full out support po ako. Okay ba, Madam Sponsor?
Maraming salamat po, Mister President, sa chair ng committee ng Department of Migrant Workers.
However,
At alam ko po na sa puso niya ay ah, talagang nagbibigay ng proteksyon sa ating mga manggagawa. At inaantabayanan ko po ang kanyang mga katanungan na sigurado akong makakatulong para po mapaganda palalo ang budget ng DOLE.
tama po kayo dyan, uh, Mister President, Madam Sponsor. Uh, I've said it so many, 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 many times, but I'll say it again anyway. Ito po yung sinasabi ko, he was less in life, should have more in law. Ibig sabihin, yung mga maliliit at kapuspalad na mga kababayan, sila dapat magkaroon ng mas malawak na proteksyon sa ating batas. At sino po itong mga kapuspalad na mga kababayan? Sila po yung mga uh, below minimum wage at uh, hindi nakatanggap ng sapat na sweldo uh, mula sa kanilang mga employer. At kapag sila po ay nagsampa ng reklamo, nababaliktad pa sila karamihan. And there are times na sila po ay nananalo, pero paper victory lamang ang nangyari at hindi nila natatanggap yung kanilang panalo. So having said that, ang question ko ngayon para sa mga taga-DOLE, um, ano pong polisiya you have put in place to ensure na wala na pong mga manggagawa na makakatanggap ng below sa minimum wage? Kasi batas po natin yan.
Yeah.
And yet, every day, even while we speak, doon po sa Action Center ko, sa T V five, meron pong mga nakapila doon dahil hindi po binibigay yung kanilang tamang pasweldo at benepisyo. Ibig sabihin, meron po tayong minimum wage, below minimum po ang binibigay sa kanila. Karamihan po sila mga factory workers, sila po yung mga security guards, sila po yung mga bodegero, uh, sila po yung palagi naapi. So, meron po ba tayong polisiya na para matigil na po ito at uh, maging patas na po ang batas?
Uh, alam po natin na kailangan talaga pinapatupad ang ating minimum wage. Uh, ang ginagawa po ng DOLE ay by inspection. Alam naman po natin na hindi kaya naman inspeksyonin lahat sa buong bansa. So ako po ay uh, magpapakatotoo na meron po silang graph dito ng mga na-inspect po nila mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon na ito sa uh, N C R sa lahat ng regions. Meron po silang target, meron silang accomplishment, at meron silang um, na-inspect at may technical and advisory visit. Yun po ang ginagawa nila, labor inspection and technical and advisory visit. Lahat na po naman ay dapat sumusunod ng ating mga batas. Alam natin, ang minimum wage nga ay dapat taasan pa nga, pero hindi pa na um, napapatupad yun. In the meantime, all they can do and what they're doing is inspection and technical and advisory visits. At meron po silang, mahaba po ito, we can give you a copy of the targets per region and their uh, accomplishments per region.
Kahanga-hanga po yan, Madam Pres- uh, Mister President, uh, Madam Sponsor, yung sinasabi niyo may target sila. Pero ang tanong ko, dun sa target nila, meron na hubang nasampulan para naman eh, madala at uh, it will serve as uh, uh, warning to some people there na hindi talaga nabibigyan ng minimum wage.
Meron.
Ito pong ibig sabihin to mga employer.
Yeah.
Meron na hubang nakulong at pwede hubang makita yung numero ng mga nakulong o nakasuhan man lang?
Uh, meron po silang mga nakita na na hindi nagko-comply, so mag-i-issue po sila ng compliance order. Uh, admittedly, walang nakukulong.
Ah, dapat po may makulong.
Wala pa. Wala pa.
Wala pa. Eh, dapat po may makulong.
Uh, ayon po sa kanila, no?
Eh, dapat may makulong dahil kapag walang nakulong na mga employer, dapat may makulong na taga-DOLE dahil hindi nila ginagawa ang kanilang trabaho.
Kala ko ba ay kayo tutulong sa budget? Bakit kayo nag...
Tutulong sa budget.
nagpapa...
Pero it doesn't mean na tutulong ako sa budget tapos maging tamad na sila.
<laughs> Okay.
So, I'll give them the budget that they, they, they ask, they require.
Ah, hindi naman po. Okay. To be, to be fair to them. Yes.
Uh, I'll give it to them full support. Pero kapalit niyan, gawin nilang trabaho nila para sa mga maliit nating kababayan.
Sure. Opo. Um, sinabi ko po, ang kanilang ginagawa ay visits and compliance uh, visits, um, nagbibigay ng abiso. Um, sabi nga nila, may mga hindi nagko-comply, so may compliance order kayong ginagawa, but they were very, very honest to say, sa kaalaman nila, wala pang nakukulong.
That, Opo. Wala pa nakulong. Kaya nga po sana, pwede ho ba ako mag-request na sana po may makulong para may sampulan. So yung mga pong na, mga sabi niya mo, Madam President, uh, Madam Sponsor, na eh, na, na call attention na uh, pwede bang bigyan niyo ako ng kopya para ako na po magpa-follow up uh, to make sure na talaga matutuluyan yung, yung mga kumpanyang yun at um, makasuhan.
Yes. Okay.
Kasi hanggat wala po nakakasuhan, ang tingin nila sa batas natin is bungal. Kumbaga, walang, walang ngipin. So dapat lagi natin ngipin ang batas at ako po ang pwede maging magsilbing ngipin. Okay lang po sa akin, magalit sila lahat.
Okay.
Basta't I'll make sure na yung batas ay ma-implement. At uh, that's the reason, uh, to be honest with you, uh, Mister President, Madam Uh, sponsor, that's what that's the promise I I, I made to uh, the the mga manggagawa uh, during the election na pagdating ko po dito sa Senado, ako po, sila po ay magkakaroon ng boses, lalo na po yung mga palaging naapi ng mga manggagawa at hindi nabibigyan tamang mga sweldo at benepisyo. I'll be the voice for them and I'm just doing what I promised them.
Okay. Um, bibigay ko po sa inyo ang matrix po nila ng ah, minimum wage, rate of compliance to the minimum wage. Uh, January to September of twenty twenty-three, ang kanilang inspected establishments at ang compliance rate ayon dito sa datos ay ninety-three point five zero.
Opo.
Ang ating talagang, uh, it is our desire that everyone will comply with this.
Opo.
Maliit na nga yung minimum wage ay kailangan mag-comply lahat.
Correct. Kulang na nga po kung tutusin. Tama, I agree with you.
Uh, kulang na kulang, yes. So,
Kaya, kaya nga po, in fact, I, I made this suggestion last year. Mukhang uh, ma- mabilis mag-oo yung mga taga-DOLE pero hindi naman ginagawa. Suggestion ko lang to. Uh, humble, in my humble opinion, it will be better kung magpaskil po sa lahat ng establishmento, especially sa mga factory, uh, sa mga security agency, sinasabi doon na ito yung minimum wage para sa lugar na ito at ito yung mga karapatan ng mga manggagawa at kapag hindi nasunod ito, meron hotline na pwede niyong tawagan.
ginagawa. Meron. They do that, right? You do it for all.
At syempre dapat yun hotline na yun, may sumasagot doon. Eh wala pa rin pong gumagawa ng ganon.
Ginagawa po nila, ayon po sa DOLE, ay nagpapaskil po sila ng hard copy na,
Meron na po ba? Huwag po hard copy, sana yung, yung parang ano ba, karatula na naka...
Yes, yes.
yun nga po, hard copy na poster sa
Oh.
Not only of minimum wage but also of
mga establishments.
Yes.
wage-related benefits.
Not only minimum wage, but also
Overtime pay, holiday.
Yung mga karapatan nila.
overtime pay, holiday pay, and other benefits.
Exactly. At sa baba noon, may nakalagay na hotline na pwedeng tawagin. Hindi, kasi po, sa, sa, sa ano yung work area, anong nangyari po kasi, karamihan sa mga halimbawa galing ng probinsya, pupunta dito sa Maynila, hindi nila alam magkano minimum wage.
Yes, meron po yun.
So kung ano sasabihin po sa kanila ng kanilang employer, tinatanggap nila, kapit sa patalim. Pero kung meron pong karatula doon, ay, ito pala yung minimum wage sa Maynila, ito pala yung mga karapatan ko, dapat pala overtime bayaran, night differential dapat bayaran, et cetera. So, hindi nasusunod.
You do that, right? Yeah.
O, kailangan pala may payslip. Eh, hindi nasusunod yung, hindi nabibigay mga karapatan ko yan. Then, nandun yung cellphone number na pwede nang tawagan.
Yes. Meron po silang ginagawang ganon, ayon po sa DOLE, ay ginawa po nila.
Meron. Okay. Alright.
Hindi lang nga yung minimum wage, kundi yung mga benepisyo.
Okay. So, so next budget hearing sa twenty twenty-four, gusto ko po meron na pong nakasuhan na employee hindi po nagbigay ng minimum wage at mako, meron pong nakulong.
May kaso. Meron may kaso.
Hindi po ako, hindi po ako nagbibiro, seryoso po ako ha.
May mga kaso.
Gusto ko po by next year, meron pong employer na hindi po nagbibigay, sumusunod doon sa minimum wage law.
Kayo magpapa.
Yeah.
na ina-underpay yung po mga manggagawa niya. Bigyan niyo ako ng kahit isa man lang na kumpanya, matutuwa na ako. Pero pag wala, ako po ay manggagalaiti. I'm very sorry to say that right here, right now. Kailangan po merong isa masampulan o matuluyan. Kasi wala po talaga eh. And I'll tell you, Madam Sponsor, ikaw, hindi niyo alam to, Madam Sponsor, although si Madam Sponsor, this is, she's my friend. Karamihan sa mga DOLE, sinasabi inspection, pupunta ron, sasabihin ko lang po sa inyo yung style. Punta ron yung mga taga-DOLE mag-inspect. Kasi nga po, may nagreklamo. In fact, there are times na natutuwa pa nga kapag may nagreklamo, pupunta mag-inspection.
Mm.
Pag, pagdating po doon sa area, magkakaroon po ng pag-uusap yung pong DOLE inspector at yung po mga opisyal ng kumpanya. And wala pong representante mula po sa mga manggagawa ng kumpanya. So sila-sila lang po nag-uusap.
It's a deviation.
So hindi alam kung anong pinag-uusapan.
The conference is
Paglabas ng DOLE inspector, may dala-dala na pong bag. Hindi alam kung anong laman ng bag.
Ma'am, kung meron
At
Huh?
meron silang nakikita.
tablado na. Yun na po ang aking observation at yan po'y base po, meaning base po yan sa mga na, nasabi po sa akin. So ang aking po observation, mukhang uh, hindi po seryoso yung uh, DOLE para masolve po yung problema ng manggagawa. Again, going back to what I promised, susuportahan ko po ang inyo pong budget. In fact, mamaya N L R C, meron po akong bibigay na big support. Andito ba yung ano, yung uh, D B M? D B M? Present man D B M? Meron man D B M? Tumago ng D B M? Wala ang D B M? Akala ko, okay. Anyway, eh, mapapanood naman ito ng D B M. Okay. So okay na po ba yon yung, yung, yung akin pong sinasabi sa inyo? Kasi for so many years, Mister President and Madam Sponsor, for so many years, I've been a broadcaster for twenty years. Okay. Walang mintis po yan. Araw-araw, mahaba po ang pila sa aking action center na kung saan mga security guard, mga factory worker, ang reklamo nila, "Idol, sir, below minimum po ang aking sweldo. Wala pong bayad sa overtime. fifteen hours po yung trabaho ko, eighteen hours po pong trabaho ko, wala pong overtime. Palagi pa po ako puyat at napapagalitan pa, et cetera, et cetera. Wala pong payslip. Wala po akong S S S, wala pong PhilHealth, wala pong Pag-ibig." Ganun na lang po palagi ang reklamo. So, kaya nga sabi ko po, nandito na po ako sa Senado, eh gusto ko po dapat magkaroon po ng kabuluhan yung pagdating ko dito sa Senado. Kaya nga po ang request ko ngayon sa, sa DOLE, gusto ko po by next year, sa susunod na budget hearing, meron po talaga na tuluyan na nakusuhan dahil sa pagnanakaw sa sweldo ng mga pobre nating mga manggagawa. Kasi ito po, ah, bibigyan kita ng situation kayo dyan sa DOLE.
Kapag ang empleyado nagnakaw sa kanyang amo, pinagtatrabahuan, maniwala kayo sa hindi, kakasuhan agad yung empleyado, makukulong sa kasong qualified theft. Tama? As simple as that. Pero kapag ang amo nagnakaw sa kanyang empleyado sa pamamagitan ng hindi pagbigay ng tamang pasweldo, ninanakaw yung kanyang sweldo at benepisyo, binubulsa, ano nangyari? Hanggang DOLE lang. Pagdating sa DOLE, pag-uusapan lang, pag-aregluhin. Sometimes, wala lang. This is unfair. Ito ang sinasabi ko. He who has less in life should have more in law. Pero mukhang hindi ata nasusunod. Kaya hanggat dito ako sa Senado, kaya gusto ko ito maliit natin kababayan, especially itong mga maliit na manggagawa, ay mabigyan ng mas malawakang proteksyon. And so with DOLE, can I get assurance from you guys by next year, meron na po natuluyan na kasuhan na employer na nang-api sa kanyang mga trabahador, meaning hindi po nagbigay ng tamang pasweldo. Give me an assurance ngayon pa lamang.
And for D O J to file.
Kasi for the past twenty years, like I said, twenty-five years po ako naging broadcaster. Ganun po ang palaging reklamo, day in and day out. And in fairness naman po sa DOLE, tuwing tatawag ako sa DOLE, na-action na naman. Pinag-ayos, binabalik yung mga sweldong hindi na ibigay, eh, band-aid solution yon. Yung sa akin, gusto ko po pang matagalan at permanent solution. Can I get that commitment from DOLE?
Yes. Um, Mister President, I think all of us here, whether elected or appointed or working in the bureaucracy, uh, share the same advocacy for workers' welfare, for giving them what is due them, for compliance with the minimum wage, which is already so minimum and not a living wage. Um, yes, so, so I speak for them, even if the secretary um, is not here anymore now for a very urgent personal reason. Um, yes, to the best of their ability, they will, but clearly we know that it would be the D O J. Uh, they must file the case there, no? And uh, how can I, a sponsor of the bit of the budget, and they uh, watch over the courts um, to ensure, because I cannot promise you, Your Honor, that as I sit here next year, i- if I'm still the chair of the budget of DOLE, na may nakakulong ng isa. Because you will say that I may be lying if next year walang nakakulong. I, I cannot s- answer you, sir, in the affirmative to say, I promise you when I budget, when the budget comes here, may nakakulong.
Okay, pero yes, ma'am.
I, I as budget chair cannot do that.
Yes, ma'am.
But We share your advocacy. You're not alone in that fight. We all share the advocacy uh, for workers' welfare um, and giving them their due uh, wages. That's why we have also been uh, wanting to increase the minimum wage para taasan po ang minimum wage nila para maging living wage. Napag-usapan po yan na, ng mahaba sa hearing. Uh, at may mga nakafile na admin cases, uh, kung may criminal cases at nasa mga korte. Um, uh, I'm not certain whether the DOLE personnel here can actually interfere. So I cannot assure you na may nakakulong <laughs> kasi kung sabihin kong oo para lang mapasa yung budget, para na akong nambola sa inyo. I don't want to do that.
No, what, what I'm trying to say here, uh, Madam Sponsor, Mister President, is merong kasong na i-file na dapat.
Yes.
Kasi uh, mukhang wala atang kaso na i-file. Meron nga monitoring, meron kayong target, inspection and all.
There are cases.
Pero marami, I'm sure ma- sa, sa mga ginawa niyong pagbibisita, pagmamonitor, marami kayong nakitaan dyan ng mga kumpanya na talagang nag-violate sa batas natin, sa labor law natin.
Yes. When they, um, ano, the evidence, yeah.
So ang tanong ko nga talaga, meron na bang naiakyat man lang sa korte?
Yeah. Yes.
Kung meron, ilan po, para kung meron mga na-pending, ako na po magpa-follow up, I'll help you out na para i-ensure ko na yung kaso yun hindi na na natitengga lang dyan sa korte, yan po ay gugulong at meron masampulan at meron makulong.
Uh, Mister President.
Kasi hanggat wala pong nakukulong na mga among balasu, uh, uh, salbad, mga masamang amo, eh, tuloy-tuloy pa rin po yung gagawin pang-api.
Yes. Um, ako po'y sang-ayon sa inyo, pero alam naman po natin na ang D O J na piskal o yung prosecutor ang siya magtitimbang ng ebidensya whether ifa-file ito o hindi, di ba po?
Opo.
Um, nagiging makatotoo ang mga DOLE directors or U S E C sa akin na hindi po sila.
Opo.
It will be the prosecutor, it's under the D O J, who will decide whether the case will be filed or not.
Precisely. Exactly.
And so, yes, if there are abuses, um, since you are, uh, very influential in that sphere, and that is your advocacy, which we share with you, um, maybe the proactive way is to seek the help of the good senator so that through his influence and more than twenty-six million followers, um, on his uh, platforms, he can help you. Because if I, if I tell you, I assure you, may kulong one year from now, um, then you take me up on that, hindi po ako ang nagpapakulong o sila po. It is the D O J through the prosecutor and the fiscal. That is our judicial process that will weigh the evidence to see if there is, uh, enough evidence to file the case. And once it is in the court, again, I cannot expect the good secretary or his A S E Cs and U S E Cs to be following it up in the respective courts.
Okay.
However, what we could do is inform Your Honor and your office uh, with all cases filed, whether for compliant, the non-compliant employers, and then perhaps you could help, uh, both administrative and possible criminal liabilities.
That's exactly what I'm That's ex- exactly what I'm talking about now.
That's what I can suggest.
Thank you po, nag-guess na po ako. Yung bang merong po dapat mga kaso nang na-file ah, sa korte dahil dahil dito sa mga kumpanya na hindi po sumusunod sa batas.
There are cases filed in court? Do you have that now? Wala. Wala. As of now, to their knowledge, there is no criminal case filed in court. There are administrative cases based on their visits and their compliance uh, visits, Mister President.
Ah, anyway, ako po ay gumagawa ng ah, ah, resolusyon. Ah, ang tawag po doon ay ah, anti-wage theft law ah, para makasuhan na kaso kriminal ang lahat ng mga ah, employer na hindi po ay na nagnanakaw ah, sa sweldo ng mga empleyado.
That, uh,
But but alam naman natin yan, Madam Sponsor, na it will take some time ah, bago yan ay ma-hear hanggang sa may pasa, kung may papsa. Ah, pero for the meantime, eh, meron naman talaga tayong batas na na dapat implement labor law na nagsasabing ibigay yung nararapat, which is the minimum wage.
yes.
So gusto ko po ah, sana may ma-file na na kaso by next year at gusto ko makita yung ma-file na kaso para ako na po magpa-follow up upang masiguro na talagang gugulong yung kaso na i-file. Yun lang po yung point ko.
Oo. Um, yes. Uh, the DOLE, insofar as their role will be, will be the witnesses, Mister President.
Okay.
Again, I reiterate that the proper process through the D O J would be for the fiscal or the prosecutor to assess the evidence and to file the case, and the DOLE will be a witness. What we can do is to give you all the cases, administrative in nature, that are non-compliant. And then uh, we see how it can be developed into a criminal case, right? But depending again on the prosecutor who will weigh the evidence and decide whether a case will be filed. And once filed, we will see in which court uh, it will uh, raffled off, right? And that's a long process.
I know.
If Your Honor and your office and regional offices nationwide and with your vast influence uh, can help, we would be very happy.
Okay.
Sa ulitin ko po, kaisa po niyo ako sa inyong adbokasya para bigyan ng hustisya at karampatang uh, benepisyo ang ating manggagawa. As I said many times today, They're the engine of our socio-economic development. So we must protect them.
Okay.
Uh, unfortunately, and I'll be <laughs> very truthful, is it's a long process. And I would like to see the non-compliant employers, yes, charged. Um, and so that it would be a lesson learned, that's what you're saying, for all the others to comply with the law. Because napakaliit na nga ng minimum wage, hindi pa living wage, hindi pa binibigay ng buo. I support you and I will be co-author of your, with your permission, of your bill on wage theft. Because I recall when you were not yet senator, when we were before the campaign, you told me one of the first bills you will file is that bill. Yes.
Yes.
It's been uh, one year and a half. Yes.
It's eh, na- nasa committee na yun. Uh, and uh, yeah, nasa committee na po yun.
Oh, yes. Uh, we will support you there. Yes.
Hinihintay ko lang po ma-hear yun. Hindi naman po akong chairman. Ako po ay vice chairman lamang.
May I suggest again, Mister President?
I already forwarded to the committee and I'm still waiting na yun po ay ma-hear sa committee.
Yes. Uh, Majority Leader, mag eh, magandang i-prioritize. So, may I suggest also, Mister President, that if it is a priority measure, um, I share your advocacy, and if the chair of the committee would be willing to create a subcommittee, pwede po niyong i-hearing yon.
Okay.
Para po bago sa susunod na taon, nakaharap ko po kayo sa budget ng DOLE na isabatas na yan. Para sabi nyo, may ngipin ang batas.
Thank you.
Kasi ang DOLE, hindi nila kayang saklawin ang trabaho ng D O J na siya pong ah, gagawa ng ng kaso at sila po ang ang um, nanunungkulan dun sa pag-usad ng mga na-file na kaso. Pero kung meron na kayong batas na wage theft, and I agree with you in concept, then that would be very helpful.